Desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa postponement ng B S K E twenty twenty-five, hintayin muna hanggang August fourteen ayon sa Palasyo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Hindi pa rin kinukumpirma ng Malacanang ang mga ulat na maaaring lagdaan na anumang oras ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang batas na nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan election sa December. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, may natitirang pang panahon si Pangulong Marcos para mapag-aralan ito. Sa August fourteen pa niya ang itinakdang deadline para makapagdesisyon ng Pangulo kung aaprubahan o i-veto ang panukala.
Ang August fourteen na pinaka-deadline. So hintayin na lamang po natin kung ano po ang magiging aksyon ng Pangulo patungkol po dito sa bill na yan.
Samantala, sakali naman pirmahan ang postponement bill, nilinaw ni Castro na kikilos ang Pangulo para matiyak na maisasaalang-alang ang epekto nito bago magtapos ang sampung araw na registration period. Una nang inaprubahan ng Kongreso ang panukalang nagpapaliban sa twenty twenty-five B S K E sa December at inililipat ito sa susunod na taon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chzianelle Salazar, TatakRMN.